Hello mga ka-Veggie Fruit, mga ka-O F W. Ito po yung ating mga upo. Update po ng ating vegetables sa ating uh, bakuran. Sa ating maliit na garden. So ayan po, no? Uh, umahaba na po sila, no? So gagawin po natin pag makikita po tayong ganitong ano, ipapat ano po natin sila ganito para mag-ano po sila. Ito yung update ng ating mga upo. Lumaki na po sila, no? So ito naman po yung update ng mais natin. Ayan, malaki na po sila, no? So yun po yung kalabasa natin. Kalabasa natin, medyo malaki na po siya, no? So kailangan po natin turuan kapag uh, malaki na po sila. Ang ginagawa, papaikot po natin, no? Turuan po natin siyang umakyat. Ito yung ating mga kalabasa. Ito po yung kalabasa natin, ganyan po. Ito po yung mga kalabasa po natin. Ayan, no? Ayan po yung kalabasa natin, mga ka-O F W. Ayan po yung mga mais natin. Yung kalabasa po. Yung ligaw na upo. Gaya nung last week na binidyo po natin. Ayan po yung mais natin, no? Intercropping po tayo ulit. Ito po yung kagandahan ng intercropping, no? Ang dami po natin uh, uh, harvest. Tapos yung po yung mga sitaw natin, umano na po sila sa trellis, no? Sa mga uh, bamboo stick. Pataas na po sila. At mm, iba po may mga bulaklak na rin po, no? So yan po yung ating ano, yung ating munting maliit na garden. Yan po, no? Ayan. Yan po, no? Ano, yung upright po yung mga kalabasa natin, pataas po sila, no? Ayan. Ito po yung ating ano, tumaas na rin po sila, no? Ayan po, mga ka-O F W, ka-Veggie Fruit. Ito po yung update ng ating ano, yung ating maliit na vegetable garden. Yung maliit na garden po natin. Ulit, may uh, sitaw po tayo, mais, tapos kalabasa, mais ulit, tapos kalabasa, tapos yung isang row, yung ating upo, no? Yan. Tapos uh, ano po, may ano Tayo dito grapefruit. Grapefruit natin ulit. Tapos yung ating tanglad, no? Yung ating lemongrass. At uh, lumaki na rin po yung ating pataw, no? Ito yung ating pataw. Ito po yung pataw natin, no? Ayun, mahaba na rin siya. Ayan yung ating mga sitaw, mga ka-O F W, no? So, nakita ko may good news po mga ka-O F W, mga ka-V G fruit, yung ating uh, lychee, buhay po, no? May ano na po siya, may sanga po siyang tumubo, no? So, it is a good sign. Isa sa mga ano po natin na may, nagkaroon siya ng sanga, no? Ayan, ayan po yung update ng ating mga vegetable sa ating maliit na garden, no? So, ayan po mga ka-O F W. Uh, napansin po niyo, mabilis po lumaki. Isang linggo lang po nakaraan. So, tara na. Mag-garden na po tayo. At uh, para may anihin po tayo sa loob ng forty-five days. Makakapag-ani na po tayo, no? Kapag may liit po kayong lupa dyan, tamnan nyo na po. Maghanap na po kayo ng binhi ng mga uh, vegetable, no? Tiyaga lang po kayo ng magdilig ng five to ten days, makikita nyo tumutubo na po yung mga vegetable po ninyo, no? Ayan. Pakiusap lang po pala sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. Pakipindot na lang po yung ating subscribe uh, button at yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago po nating uh, video na i-update, i-upload, no? Muli po, maraming salamat sa inyong panonood. Pakipindot na rin po yung like button para makita ko po na marami pong may gusto sa ating video. At mag-iwan na rin po kayo ng comment kung mayroon po kayong mga katanungan na gusto nyo pong uh, aking sagutin. O sige po mga ka-O F W, magandang uh, araw po sa inyo. God bless, bye-bye.